Dinaluhan ng kasundaluhan ng first Civil Military Operations Company, nine Civil Military Operations Battalion, Seymour Philippine Army, sa ilalim ng pamumuno ni Captain Sander M. Bueta, A G S Philippine Army at kapulisan ng City Mobile Force Company sa pangunguna naman ni Police Master Sergeant Helvin Artiaga at City Agriculture Office sa pangunguna naman ni Mister Ernesto Asensi the third, Acting City Agriculturist, ang isinagawang turnover ng gardening tools sa mga miyembro ng iba't ibang organisasyon sa Naga City. Naginanap sa P S O Multipurpose Hall nito lamang ika twenty-four ng Enero, taong kasalukuyan. Ang nasabing programa ay dinaluhan ni City Mayor Nelson S. Legacion kung saan pinamahagi ang mga gardening tools sa mga miyembro ng Metro Naga Peace Movement Federation, Mabolo Women's Organization at Solo Parents Organization kung saan ito ay magagamit sa pagtatanim na maaaring makadagdag sa kanilang pangkabuhayan. Ang first Civil Military Operations Company ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng pamahalaan upang makapagbigay ng tulong at serbisyo sa ating mga kababayang Bicolano.